We are here in Tabada Market here in Cebu City. So hi sa mga taga Bisaya diha. So na ako karon sa Tabada Market. So guys, pupunta po ako sa market kung saan mamimili po ako ng aking ingredients. Ito po ang pinakamadali po talagang puntahan guys. Ganitong gagawa po ako ng ice candy lalo na pag may order po ako. Mag-iimbak naman po talaga ako ng mga ingredients guys para naman sa ganun hindi po ako mahirapan. Pero hindi po masyadong madami. Alam nyo kasi guys na ganitong magsari-sari store po tayo, ang mindset po talaga ng mga negosyante guys, hindi talaga pwede na matutulog yung ating puhunan. Dapat gising talaga sila lahat guys, hindi pwede na may natutulog. Kaya, kaya ayun guys, tumakbo na kaagad ako dito sa palengke guys para mamimili ng aking mga kakailanganin. So ngayon guys, bumili po ako ng headband para naman sa ganun maging pretty po ako sa vlog ko today. Sabi daw nila guys, hindi ka daw maging certified vlogger kung hindi mo pa daw to nagawa na mag-vlog in public. Sige, matry ko nga. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, ang Madam na Negosyante, Tweety Bird. Well, for today's video guys, we... so andito po ako ngayon guys kasi mamimili po ako ng aking ingredients sa aking ice candy. So, nandito po ako sa mga fruits. So, ang una ko talagang hinanap dito guys, yung pangsahog ng aking ice candy. So, dalawang set po ang gagawin kong ice candy guys. Yung isa, mango float. Tapos ang isa guys, nakapag-decide po ako na melon po ang bibilhin ko para sa panibagong flavor ko. Ang presyo niya guys ay tamang-tama lang talaga sa costing ko guys. Ang costing ko kasi sa sahog ko guys ay hindi talaga lalampas sa one hundred pesos. Sa mango float naman po guys, kasi gagamit po tayo ng mangga, hindi po ako bumili ni madam ng mangga kasi medyo kamahalan po talaga ang mangga niya. So nagkikilo po talaga yung mangga niya ay one hundred fifty pesos. Sa mango float flavor ko po kasi guys, isinama ko po sa costing yung aking crushed grahams. So kailangan po talaga na makabili po ako ng mangga na sa halagang sixty pesos, seventy pesos kasi bibili po po ako ng crushed grahams. So ayan na guys, binayaran ko na po ang aking melon sa halagang one hundred pesos para makaalis na po ako.
Kuya, hi sa akong vlog, kuya. Hi! Kana ako ikuskus ni sa akong melon ba? Kani.
So eto na guys, naghahanap na po ako ng pangkuskos sa aking melon kasi wala po akong pangkuskos sa bahay guys. So ang gagawin po talaga natin dito sa ating melon ay ikuskus po natin na parang gumawa po tayo ng strip strips.
Pila po ni siya, dam?
So ayan na guys, may nahanap na po talaga ako at maganda po talaga ang klase niya at makakabili na po talaga ako sa halagang thirty pesos.
Okay, dagko ani nga kuan. Kani ra jud.
So ayan na guys, meron na po akong pangkuskos sa aking melon.
Pila mangga, dam? one fifty.
So eto na guys, naghahagilap na talaga ako ng mangga kung saan po talaga ako makakamura. So ang hirap talaga hanapin yung murang mangga. So may stress talaga ako guys pag mango float po talaga ang gagawin kong ice candy. So wala po talaga akong magagawa guys kasi order po ito at ni-request po talaga to.
Ito po talaga ang pinakamabentang flavor sa lahat ng nagawa kong ice candy guys. Kaya wala po talaga akong magagawa pag ni-request po talaga nila. Alam nyo ba guys na sa lahat ng costing ko po sa sahog ay ito po talagang si Mango Float ang lumampas. So di bali na lang po na lumampas po siya ng kaunti. Ang importante po ay mabilis po talaga siyang maibenta.
one thirty, di madag one hundred.
Bago ni day.
Ha? Naku na ko nga kilo.
Sa kilo ang tigay mo ganun doon.
Kaya nagkulang.
Dagko lang.
Hmm. Ay kana ko na siya pila na na siya ano pa.
Mga seventy.
seventy. O kana lang seventy. Ay siya na seventy. Pila daw seventy? Okay, salamat ha. seventy pesos po ang halaga ng aking mangga.
So eto na, dito na po natin bibilhin yung ating ibang ingredients guys. So dito po talaga akong bumibili sa lahat ng mga aking mga pangangailangan kasi kompleto na po sila.
Duha ka dorin. Ha? one nineteen? Sige ka na na lang usa. Og upat ka kuan cowbell nga ibap.
Na may breadcrumb.
Pila usa na? thirty-two. Nya duha ka kilo nga white sugar.
Breadcrumb unsa man ka? Yakult dai.
So og kuan usa ka crushed grahams.
Oil na lang to nga.
So wala po tayong isang durin guys.
Unsa Yakult abi?
So bibili po tayo sa kabilang tindahan para magiging kompleto na po ang ating.
Crush nga Graham.
Og plastic kanang napa may one and a, one and a half nga kuan plastic. Itong pang ice candy.
Plain.
Plain.
So, double check daw ko na to.
Dong, nama ko na mo yung kuan dong, breadcrumbs.
One and a half to.
Breadcrumbs.
Wala, one and one fourth.
Kaya tips ko po talaga sa inyo guys, pag bumili po talaga kayo, kailangan nyo talagang i-double check yung mga pinamili nyo para naman sa ganun po ay hindi po kayo magka-aberya sa paggawa nating ice candy. Mahirap pa naman yan guys pag nakaupo ka na tapos itatakal mo na yung ice candy mo. Tapos mali pala yung ice candy wrapper na nabili mo. Mali pala ang sukat na nabili mo sa ice candy wrapper guys.
So, say hi to my vlog, madam.
So hirap pa naman maghanap sa mga katabi mong tindahan na hindi po talaga lahat ng tindahan guys ay nagbebenta po ng ice candy wrapper.
So, say hi to my vlog.
So mas maganda po talaga na tingnan po talaga natin maigi at saka i-check po talaga natin kung tama ba po talaga yung sukat. So yun po talaga ang pinaka-importante po sa lahat.
So, pila? four hundred ninety-two.
So, iwanan ko ha, balikan ko na lang ha.
Okay.
Kasi mamimili po ako ng lechon para sa ulam namin. Sana all!
Sana all. Sana all vlogger.
Pista mo durin?
four eight.
Yung malaki?
Magmay.
Wala mo yung malaki?
Wala sa mo malaki.
So ayun guys, kulang pa po ako ng isang malaking kondensada guys. Hindi po ako nakabili ng kompleto sa kabilang tindahan kasi isa lang po ang stocks nila.
Tayo mo yung dorin niya dako. Ah, wala na ko. Ito one kilo.
Kaya ayun, naghahagilap talaga ako ng isang malaking kondensada kasi hindi po talaga pwede na kulang po ang aking ingredients kasi dalawa pong set po ang gagawin ko na flavor. So ayun guys, na-stress talaga ako sa malaking durin kasi wala po talaga akong nabili. As in, wala po talaga silang stocks.
Yan ang dorin niya dako.
Halos po talaga lahat nalibot ko na wala na po. So ayun, nakapag-decide na po ako na bumili na lang po ako ng ulam namin. So ayun guys, ang napili ko talagang uulamin po namin guys, hindi po lechon, kundi mag-ampalaya po ako with egg. Kasi medyo mahaba-haba na po ng panahon guys na hindi po, po ako nakapag-ulam ng ampalaya. Kaya ampalaya po ang napili ko. Kaya ayun guys, nakapag-decision po talaga ako na kahit hindi po kompleto yung ingredients na nabili ko, ay umuwi na po talaga ako ng bahay para naman sa ganun ay makapaghanda na po ako at mailuto ko na po ang aking ampalaya.
Yes, ko na na ko yan.
So eto na guys, nandito na po ako sa bahay at nakauwi na. Hindi po ako nakabili ng isang malaking durin. So hindi po talaga kompleto yung ingredients na nabili ko. Sayang po talaga guys kasi hindi po talaga kompleto. In-expect ko pa naman guys na mabibili ko talaga yung lahat ng pangangailangan ko sa market. So ayun, nakakasad talaga guys kasi uh, nakapag-desisyon po talaga ako na umuwi na lang kasi sa kaikot-ikot ko talaga, hindi ko talaga mahagilap yung isang malaking durin. So mango fruit muna ang aking gagawin guys. Mamaya pagdating ng aking hubby ay magpabibili po ako sa ibang uh, store guys. Baka naman ma may mapagbilihan pa po ako kasi medyo Um, mataas pa naman po yung oras, kaya ayon. So, maghahanda muna ako ng aming hapunan guys bago ko po simulan yung aking paggawa ng aking ice candy. O, diba? Perfect. So, tara! So, lulutuin ko muna ang aking ampalaya with egg guys bago ko po simulan po ang aking pag-ice candy. So, kakain muna po kami ng hapunan guys bago ko po simulan po ang aking paggawa ng aking ice candy. So, ituturo ko po sa inyo kung paano po magluto ng ampalaya na hindi po mapait guys. So, meron po talaga tayong sekreto dyan. So, marami po talagang hindi po nakakaalam na paano po lutuin yung ampalaya na mawala po talaga yung pait. So, ang sekreto po talaga dito guys, pag matapos nyo pong mahiwa, ay lagyan nyo po ng kaunting tubig at saka isang dakot na asin guys. Ibabad nyo lang po ng ilang minuto bago nyo po lutuin. I-set aside muna natin siya, tapos maghiwa muna tayo ng bawang, onion at saka kamatis. So, naghanda nga pala ako dito guys ng dalawang egg kasi lalagyan ko po ng egg yung aking ampalaya. So, eto na, simulan na po natin at simple lang po itong paggaluto ng ating ampalaya kasi ginisa-gisa lang po natin sa mga bawang, onion, tsaka kamatis guys. Tapos, ayun na, ilunod na po natin ang ating ampalaya. Pero, siguraduhin nyo po talaga yung ampalaya nyo ay nahugasan nyo talaga. Kasi pag nadiretso nyo, maalat po talaga ang resulta po ng ating ampalaya. So, hugasan po talaga yan bago po natin lutuin. Kasi binabad po talaga natin yan sa asin. O, diba? Perfect. So, ayan na guys, minimekos-mekos na po natin at tinimplahan na po natin. At siguraduhin nyo po na hindi po ma-overcook po ang ating ampalaya. Kasi pangit po kasi yung ampalaya pag na-overcook. Wala na po ang nutrients sa ampalaya pag na-overcook po sa pagkaluto.
So ayan na guys, pagkatapos mong minekos-mekos yung ating ampalaya, isunod mo na yung for the final yung itlog, yung dalawang egg na inihanda mo. So ayan na guys, tapos na po akong magluto at magtimpla lang muna ako ng ice candy ko bago po kami kumain. Para pagkatapos po namin kumain ay nakatimpla na po ako ng ice candy at itatakal ko na lang diretso yung aking ice candy. So wag nyo naman pong i-mine yung recipe ko sa ice candy today kung nakapag-upload na po ako. Baka isipin nyo guys na inulit ko lang talaga siya. Sadya lang talaga na naipit po ako sa sitwasyon na wala na po akong choice. Request po kasi ito sa aking reseller guys na gusto niya talaga yung mango float kasi mo, mango float talaga ang hinahanap ng mga suki niya. So ayan guys, pinagbigyan ko ang gusto ng aking reseller guys kasi pera na yon, di ba? So gusto ko lang pong ipaalam po sa lahat guys na ang ice candy po talaga natin ay hindi po talaga niluluto at wala po talagang cornstarch. So easy lang po talaga ang pagtimpla nito guys at madali po talagang gawin guys, lalo na pag masasanay ka na, makukuha mo lang siya ng isang oras sa paggawa ng ating ice candy. At gusto ko rin pong i-flex po sa inyo guys regarding po sa aking timba guys. Kasi na-issue na po kasi ito sa una kong vlog guys na nagtaka din ako kung ano bang meron sa timba ko na bakit na-issue po sa kanila yung aking timba. Alam nyo ba guys na ilang weeks talaga akong napaisip sa timba ko guys kung ano bang meron. Kasi sa, sa klase naman sa timba na ginagamit ko guys, so matibay naman siya. Tapos sa kulay naman po guys ay matingkad naman po siya. So ano bang meron sa timba ko? So ayun nga, napaisip talaga ako guys. Kasi alam nyo, sa nine years talaga akong gumagawa ng ice candy, nakadalawang palit lang po talaga ako sa timba ko. Kaya yung una ko talagang timba na ginagamit guys, yung pula. Pero ganito pa rin yung klase niya. Alam nyo ba guys na mas madali nga itong magagaya ang aking recipe guys pag ganitong meron po kayong ganitong balde, ganitong timba. So kung gusto mong magkaroon po ng ganito guys, ay mabibili mo lang po ito sa supermarket. So simple lang po talaga ang gawin nyo guys. Bumili lang po kayo ng isang timba na biskwit. Tapos yung timba ay gagamitin nyo na po sa pagtimpla ng ating ice candy. Alam nyo ba guys na mabentang mabenta po talaga ngayon ang ice candy kasi sa init pa naman ng panahon guys, kailangan mo talaga na mayroon po talaga tayong mangunguyang malamig guys.
Kuha ng plato.
A few moments later.
So ayan na guys, tapos na siya at papalamigin na po natin. Gaya po ng una kong sinabi guys na nakapag-upload na po talaga ako nito at inulit ko lang po ng kaunti. So para naman po sa nakapanood na ay pasensya na po kayo. Inulit ko lang po siya ng kaunti guys. So para naman po sa hindi pa nakapanood sa video ko nung nakaraan, so pasensya na po kung nabitin po kayo sa video kong ito.
So meron po akong full video na in-upload na mango float ang flavor po. Paki-visit na lang po sa aking channel guys. So andun po makikita nyo po ang iba't ibang recipe po sa ice candy na nagawa ko po. So abangan nyo po guys yung panibagong flavor ko na i-upload guys, yung ating melon ice candy. So bukas ko na po gagawin ang aking melon ice candy guys kasi gabi na at hindi po talaga nakabili ang aking mister ng malaking kondensada. At hindi po talaga pwede na wala po tayong kondensada. At kung ikaw ay umabot sa part na ito guys, paki-comment naman po sa baba kung taga saan ka para naman sa ganon ay malaman ko kung saan po nakarating ang aking video. So dito po nagtatapos ang aking video. Sana po ay nagustuhan ninyo at kung ikaw ay may mga katanungan, huwag niyo pong kalimutan na mag-comment po kayo sa baba. At kung ikaw ay bago ka pa lang sa aking channel, huwag niyo rin kalimutan na pindutin po ang subscribe button and hit notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos na aking i-upload. So that's it. Thank you for watching. Bye-bye!